Anong ginagawa mo? Si Jayson ay naglalaro ng malunggay. Jayson, sino po? Sino mataba? Sino mataba? Sino mataba? Sino mataba? Ang bata naglalaro ng malunggay. Ay!
<laughs>
Naku, pag tumapon yan, ang dami mo pupulutin.
Ano gusto ko?
May kasama pang kalat. Malo na. Babay ka na, bye-bye. Jayson, bye-bye ka na.
Hey!
Bye-bye ka na.
Bye!
Wave ka, wave. Bye-bye. Wave ka na, bye-bye. Wave ka na, bye-bye.
Ano ba?
<laughs>
To, sige, ulo ko yan.
Yung mukhang yan, sisipain ko yan. Tingnan mo ha. Jayson, Jayson, sisipain kita. Boog. Jayson. Boog. Jayson, susuntukin kita, Jayson. Tingnan mo. Jayson, tingnan mo. Jayson, tingnan mo. Suntukin kita, Jayson. Boog. Stay. Stay. Ang dilim.